At eto nga mga mare, nakapag voice over nga ako ngayon. At dahil nga tulog nga sila ngayon mga mare, eto may oras nga ako mag voice over. Matagal na nga din tong video na to mga mare at kailangan ko na din talagang i-post. At eto nga nag-e-enjoy nga sila Kuya Isko at si Ion. Sa mga oras na to mga mare ay nasa Greenwoods nga kami at nag-deliver kami ng projector tsaka screen. Habang nag-aantay nga sila sa akin dyan mga mare ay tumambay nga muna sila sa maliit na playground. Rush rental nga pala yung projector namin dyan mga mare, kaya naman mapapansin nyo yung mga suot nila ay talagang pambahay lang talaga. Syempre mga mare, uunahin natin yung kaperahan dyan. Char! Medyo natagalan nga kami dyan mga mare dahil ayaw nga nilang umalis. Hinayaan ko na lang sila muna dyan mga mare dahil alam ko naman na nag-e-enjoy nga silang dalawa. At isa pa nga mga mare ay hindi naman kami nagmamadaling umuwi dahil gusto ko nga din silang pagpawisan dyan mga Mars. Kita ko naman yung mga ngiti ng mga anak ko pag nasa playground. Sulitin habang bata pa sila mga mare. Pati na rin nga ako mga mare ay nakikisali na nga rin sa kanila. At dahil nga nag-e-enjoy nga sila dyan mga mare ay sinabi ko sa kanila ay mag-mall na lang kami para doon na lang sila mag-playground. Paminsan-minsan din mga mare ay ilalabas din natin yung mga anak natin. Dahil sa mga araw na to mga mare ay naka-L L naman. Ibig sabihin nun ay nakaluwag-luwag. Kapag nandito nga kami sa mall mga mare ay eto talaga yung gustong-gusto ni Ion. Dito naman talaga kami nagmo-mall sa Market Market Taguig. Dahil kabisadong kabisado na nga din nila Ion tsaka Kuya Isko yung mall dito. At ayan na nga din si Kuya Isko mga mare at pumasok na nga din siya sa loob. Nakatatlong swipe nga ako dyan mga mare at sobrang nag-enjoy sila. At eto nga yung mga tickets na napanalunan ni Kuya Isko. Basta na nga lang niya binigay ito sa akin mga mare at sabi niya nga ay videohan ko nga daw to. Alam niyo naman, nagfi-feeling vlogger na ako, char. At hindi pa nga sila kontentong dalawa. Ayan, may dinudukot na nga si Kuya Isko sa may taas niya. Hindi ba makapag-antay? Ayan, sobrang malikot at masaya nga yung dalawa kong dyan nakis. Habang nag-aantay nga ako sa kanila dyan mga mare ay binidyohan ko nga din tong noo ko, char. O diba, nagfi-feeling yarn, char. At eto na nga mga mare, wala na nga silang ticket. Kaya ayan, sinuot na nga ni Ion yung sapatos niya. Marunong na talaga yan si Ion mga mare kahit hindi mo na nga siya tulungan. Dati karga ko lang yan mga mare, ngayon ay tumatakbo na. May sariling desisyon na nga sila dyan mga mare at kung saan saan na nga din sila nakakapunta, nakakarating. As in mga mare, kita nyo naman hindi ko talaga tinulungan yan si Ion. At dito na nga din kami sa may palitan ng mga ticket. Dito pa lang mga mare, kita nyo naman si Ion, meron siyang tinuturo na gusto niyang kunin. Sabi ko nga sa kanya mga mare ay magantay siya dahil pinapapalitan namin ni Kuya Isko yung ticket na napanalunan niya. Nakarami nga din si Isko na ticket dyan mga mare. Maraming laruan nga ang gusto ni Ion dyan mga mare pero hindi naman sapat yung ticket na napanalunan ni Kuya Isko. Naka seven hundred forty-six nga kami dyan na ticket mga mare at one thousand two hundred seventy-eight nga yung total namin dyan. Dumiretso na kami kaagad dito sa may prices. Eto at nagtuturo na nga din dyan si Ion mga mare kaya naman tinulungan na nga ni Kuya Isko. Pero si Afam nga mga mare ay kumuha na nga siya ng drinks dyan. Nalilito nga si Isko dyan mga mare kung ano nga yung kukunin niya dyan.
Yan nga yung napili ni Ian mga mare pero ayaw nga ni Kuya Isko. Pinag-iisipan nga ni Kuya Isko kung kukunin nga niya yan. Tapos nagturo pa nga si Ian dyan mga mare at chocolate nga daw yung gusto. May patalon-talon pa nga si Ian dyan mga mare pero hindi naman nasunod yung gusto niya. At eto nga yung resulta niyan mga mare, char.
Party pa to eh.